Ma, tulungan mo nga ako, ma.
Mapagpalang gabi mga kapatid. Gabi na. Naka nakahiram kasi kaagad eh. Nilaruan ng anak ko eh.
Christian to me.
Hmm.
Sige, ikaw muna.
Yung mga baguhan, ah, meron dyan ako nilagay na ano, puder na mga bakod na mga balabal.
Sakto mo
Ay,
Yan. Yung sinturon, tsaka belt.
dapat mo. Kung mabubuksan yung account ko dyan.
Sinturon, tsaka corona, waxing dyan.
Ella, tignan mo.
Bubuksan ako sa'yo dyan.
Ella. Ella. Paparang ko sa password ko.
Hindi naman malalaman yung B B.
Yan.
eight five two three. Gusto ko din ng Bonbulation.
Oh, tignan mo. Katulad mo din ng password mo.
Na five.
Tulog na yata.
Ay,
Seven. Hindi, eight. Hindi, seven. Seven, five, three, nine, five, one, six, two.
Yan.
hindi naman ganun yung password ko.
Pwede ako mang bubuhay tayo ngayon, ang bumubuhay tayo.
Marty eight five.
Wala mo na ito, Ella. Sa
Buhay tsaka pam, pampalakas.
bibigay ko sa'yo. Bibigay ko sana kasi yung billion.
Oh. Ano tatawagan? Sali ko kayo sa video
Lang para sa kasamahan natin.
para makapag-ready. Mm.
Mahina, mahina siya.
Isang kandila tsaka tubig lang gagamitin natin.
Ito
Ang buhay ng ano, mga gamit.
sabi mo, tignan ko. Ano, ano,
Patingin mo. Hello.
ano, tika, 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 ano,
Heart mo dapat yun ah.
Ano ba yung isa?
tika. Naka-heart na yun, tapos na.
Ang gabi.
Tapos yun sa mga nag-message sa akin.
Saan? Ibibigay mo.
Gusto mo ng bilyon?
Ano ba?
Tika, tika, tika,
Ito.
Ayan ba yun?
tika, oo, ayan yun.
Sige.
Bilyon yun. Kaya
Sali ko kayo sa ano?
Dragon Fly. Anong gagawin ko dyan?
Ano?
kaya yan.
Anong gagawin dyan? Pagkakain ng
Hmm.
So,
Hindi.
Papahol ko sana yun. Pero,
Tapos hindi na pwedeng Dragonfly yun.
mag-ano na lang. Ano ba tawag doon?
Tapos di ko na pala yung Dragonfly bago.
hindi, yung isa ko, Ella. Yung, yung pang ano ko. Sabi mo, tignan mo kung ano makakalimutan mo. Ano? Ang gagawin sa bago. Ano yung ano ko?
Anong binibili mo?
Harap, yan nyo na lang to. Kung ano.
Lagay mo dito. Tapos tingnan mo.
Ah, iharap nyo sa mga gusto nyong buhayin na ano, gamit.
Pero wala na kasi. Ano? Seven.
Ay, ano yung sino?
Nagbibitaw na lang ako ng orasyon dito sa ano, sa mga
Magiging black naman yan.
sa nais magbuhay dyan. Yan. Iyan nyo na lang po to.
Diba?
Ilapit nyo po sa
Ano yan?
M yan ako. Tapos billion.
sa mga bubuhayin nyo.
Gusto mo makita ng billion?
Dadasal lang, magbibitaw na lang ako ng ano.
Bili mo na lang kasi ako ng ano, rainbow.
five hundred Trillion yan.
Silapit nyo lang to sa ano, sa gusto nyong buhayin na gamit.
Three. Ito, trillion eh. One, two, three, four.
Ha?
Six.
One, two, three, five, nine.
Ayun, lagi mo mga pindot.
Santa Rosa.
Mga tapos mo. Or, ano.
Dami na palang pera dyan. Mas marami pa ng pera. Pero yung akin,
Hindi kay Kuya Junkie na lang ito.
yung sa akin talaga malaki-malaki ng ano.
Tara.
Amen.
Pag-raptor yun, pinapabilis ko lang takbo ko para para mas mabilis.
Paano magpabilis ng takbo ko?
Ayun lang, ito. Lahat lang.
Yan, na, yan, yan na lang yan.
Ayun lang,
Ano yun, napapangit.
Pag, nyari, bubuhayin nyo.
tapos magbago. Tigta, ito, tigta.
Yan, iharap nyo lang yung uh, ano na to, video na to.
Dragon Ball.
Pag nagpapangit.
Tapos mo,
Sa mga patay nyo ng mga gamit, iharap nyo lang po yun.
yung binigay ko billion.
Tapos, sa sunod ko po na ano, Biyernes na naman ulit.
Yung isa pa pang trillion, trillion, yung trillion.
Kasi hindi ko na, hindi ako nakapag-live kaagad.
Yung
Pag yung lalapit na dyan,
Naglaruan pa kasi ng anak ko yung cellphone.
mababawasan ng pera mo.
konti lang mababawasan sa amin.
Nababasa mo ba yung sarili?
Tsaka wag po kayo mag-P P M sa akin.
Asan mo? Ayan.
Sa gamutan lang po.
Walang pera. Walang kaya.
Pag yung gamutan lang po yung mag-P P M sa akin.
Ano sa sa buhay mo na
Tapos,
Nasayangan mo. Ito kasi lumabas.
Wala ito. Ano yan?
Maraming salamat po sa
Wala.
tayo tayo ng iba.
Kitsune iba.
Yung mga ano,
Kitsune nalagay na ano.
Hindi blue yan.
tayo tayo ng iba na yung nagre-request kanina na paano mo, yung nagpapabuhay ng gamit.
Uy, ito yung kulay siya ng blue. Ito. Meron ganyan si Kuya Junkie. Tapos may egg pa siya.
Tapat nyo na lang po yan. Meron akong binitaw rito na ano.
Diba?
Tapos magsindi muna kayo ng kandila tas tubig.
Ito ang ganda. Wala, wala mo.
Dun sa gamit na yun.
Si Kuya Joaquin.
Nakakatali daw lang.
Yung
Tali.
Ito.
Sino may mga gamit pa hindi pa buhay dyan?
Lagay mo nga dyan sa may You know, sa may icon. Sige.
Tayo? Kuha na lang.
Message kayo kung sa gustong mag ano.
Seven,
Ito, sama ko nga ito siguro.
ten,
Sige, hanggang dito na lang po mga kapatid. Basta yung may gustong pabuhay, tapat nyo lang po yung nagbitaw po ako rito sa orasyon sa video na to.